Guys, isang mahalagang paalala po para sa bawat kabataan. Ang droga o ipinagbabawal na gamot ay isang napakalaking hadlang para sa pangarap ng bawat kabataan dahil panganib lamang ang dulot nito. Ang paggamit ng droga ay maaaring magresulta ng iba't ibang problema, kagaya na lang ng problema sa paaralan o hindi pagpasok sa paaralan, problema sa pera. Kaya nga, kapag ang isang tao ay involved sa illegal drugs, marami pong mga krimen na maaaring mangyari, kagaya ng pagnanakaw, panggagahasa, o pagpatay, problema sa kalusugan, kagaya na lang ng pagkabaliw, pagkasira ng utak, at pagkamatay. Tandaan po ninyo, kapag ang isang tao ay involved po sa illegal drugs, dalawa lang po ang maaaring kahantungan. Una, kulungan, dahil may batas po tayo na nagpaparusa sa sinumang tao na lumabag o involved sa illegal drugs. Pangalawa, sementeryo. Bakit ko sinasabi ito? Kasi kailangan na nating wakasan ang paglaganap ng ganitong klaseng bisyo. Dahil ito ay isang krimen. Guys, tandaan po natin, kayong mga kabataan, dapat niyong ipakita at ipadama na kayo ay magsisilbing magandang halimbawa at pag-asa ng ating bayan.